Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Good morning sa mga bagong gising. Alam kong busy ka ngayon, kakagising mo lang. Eh, nagtataka ka bakit late ako. <laughs> Sorry naman mga boss ko, mga mahal ko. Na-late ako, ano. Fully book po tayo pero nagpapasingit po ako kasi may mga OFW po na tulog pa sila. So, ginagawa natin morning po yung mga nagmamadali. Okay? So, anyway, tingnan natin kung anong energy ng person mo. Okay? Kamusta na kaya kayo? Kamusta na siya? Alam ko naman kung bakit ka nandito sa tarot kasi mabigat yung feeling mo. I can't stop thinking about you. Okay? Someone na parang nalilito. Nalilito kung ano yung gagawin, ano yung mga nangyayari, ano yung una niyang step for you, ano. Sorry. We will be together again. Okay, may manifestation siya na magkakabalikan kayo. And I want you. Okay. So, mukhang may comeback mangyayari, ano? Kasi ito yung energy niya na someone na parang gustong bumalik sa'yo. I-win back ka nito. Okay? Mukhang ano eh, mapagbiro din yung tadhana kasi parang umikot ang inyong Wheel of Fortune. Baliktad. Ikaw na yung hinahabol ata ngayon. Iba yung energy niya eh. Tingnan natin. Ipagsama na po natin kung ano yung energy nyo, ano? Para hindi tayo... Kapos po ako sa oras, mga boss ko. Okay. <clears throat> May nakikita tayo na parang... Teka lang, may replyan lang ako, boss ko. Sige. Okay. May parte po ng... Hindi ko alam kung sala, kwarto. May part ng bahay mo na or dating kayo na namimiss niya. Okay. Kung magkatrabaho kayo, possible namimiss niya yung isang lugar na pinupuntahan ninyo. Coffee break, something na ganon. Or maring ikaw, 'di ba? Pero tingin ko siya ito eh. Okay? Tingnan muna natin. Okay. So, marami rin siyang thinking na paano ka na ngayon, mga bills, siguro iniisip niya. Okay, iniisip niya yung mga dapat gawin, mga responsibilidad niya, hindi niya nagawa fast ilang days or buwan. Hindi ko alam kung iba sa inyo. Matagal ng hiwalay, maaaring matagal ng buwan itong nagtitiis ka. Okay? Yeah. Parang ano siya eh. Super sad. Marami siyang iniisip, marami siyang plano. Okay? Sa loob ng pamamahay ninyo. Okay? Yan ang nasisense ko.
Okay, yan. Overthink talaga siya eh. Gusto niya makipagbalikan sa'yo. So, definitely, itong cards na ito na traditional talagang tugma dito sa tatlong ito na mensahe niya para sa'yo. Kilig yarn. Okay. May mga kinikilig siguro dyan sa inyo. Okay, so tingnan natin. Gusto ka i-win back ng tao na yan. Okay, so push lang kung gusto ninyo. Why not, 'di ba? Wala naman pong masama dyan. Okay, dito tayo sa ano to? Tarot. Okay. Sana maging okay yung kalalabasan. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Parang awa niyo na po, Lord. Para mabigyan sila ng guidance. Okay, wow. Sabi ko na nga ba eh, parang gusto niyang i-offer sa'yo yung sarili niya, buong puso. Okay, totoo na yung pagbabago niya ngayon. This time, parang i-win back niya talaga. Liligawan, tutulungan, akuhin. Okay, meron siyang na-realize dito na pagkakamali sa nagawa niya sa'yo dati. Okay, meron siyang promises na broken. Okay, may nagawa something. Pero tingin ko naman ay gagawa nito ng paraan, nasisense ko. Okay, may mga bagong gising dyan. Okay, tingnan natin. Kuha pa rin tayo. Okay. Gagawa na talaga siya ng paraan. Mukhang magmamadali ito. I think akala niya meron kang iba. Okay, so nagsiselos, isang taong seloso. Ka-deal mo ngayon. Okay, may nakikita din ako na parang, ano bang tawag dito? Parang ano, para siyang gusto kanyang makontrol. Pero yun nga lang, hindi niya magawa. Kasi nga, marami siyang broken na promise sa'yo. Kaya medyo nagkakaproblema kayong dalawa. Okay? Ikaw naman, hindi ka na nagpapakontrol sa kanya. Yun ang lumalabas dito. Okay? Tingnan natin. So, Knight of Wands, ay Knight of Swords, sorry. Mukhang magkikita kayo. Magkikita, masaya siya, nabibigyan mo siya ng pagkakataon. Hindi ko alam kung long distance ata kayo eh, pero parang hahabulin ka na niya ngayon. Baliktad na ngayon, mukhang ikaw na yung hinahabol. Kaloka to. Oo, parang ikaw na eh. Ang ganda naman ng cards ninyo. Wow. Ipipilit yung sarili talaga, oh. May magbabalikan. Ang ganda naman nito. Meron po kayong lakad. Di ko alam kung bakasyon ba ito, pero mukhang matutuloy naman po yan. Okay? May nasisense po ako na parang Parang ano eh, meron akong nakikitang may pinagseselosan siyang ibang tao din. Kasi si Emperor, isang leader yan at matigas, matatag, mabait. Pero isang selosong tao yan. Okay? Seloso yan. Yan ang kanyang bad side. So, mukhang nakaramdam ka rin sa kanya ng parang pagkahigpit. Kaya siguro, iba sa inyo, nagka-problema kayo. Okay? Tingnan natin kung ano pa yung mga messages dito sa kanya. Meron ata siyang kaibigan or kaibigan nyo na pinagseselosan. Okay, someone stalking. May pupunta talaga o may bisita. Okay, may papasok. Kung nagbi-business po yung person mo, kung businessman po yan, or ikaw magkasama kayo sa bahay, meron pong papasok na swerte. Mag 2 a.m. po kayo mamaya, ano? Kung magkasama kayo ng person mo, i-claim nyo tong reading na ito, mukhang maganda. Mag-grow na eh, mag-grow siya yung kung ano man itong minamanifest niya. Tingin ko napakaswerte ng person mo ngayon this month or itong week na ito. Okay? So, doon naman tayo sa inyo, sa mga reading nyo naman. Tingnan natin kung kamusta yung mga reading ninyo. Kung kamusta naman kayo. Sana Lord, bigyan po kayo ng magandang reading, ano, yung mga swerte. Bibigyan po sana kayo ng swerte. Please, Yarab, bigyan nyo po sila ng pera, kaperahan. Doon tayo sa reading ninyo. Ano yung mga swerteng aabangan mo ngayon pagkagising mo itong araw na ito? Ano yung swerteng aabangan mo ngayon? Bismillah. Okay. Masyado kang overthink. Nine of Swords. Okay. Yan ang energy mo, boss ko. Nine of Swords, ikaw ay, actually, hindi ka dapat matakot kasi I think kahit Nine of Swords yan, overthink ka masyado. Meron kang mga fear na nangyayari ngayon sa'yo. Okay, parang, teka lang, ako yung bangka ngayon ng pamilyang to. Ako yung parang nagdadala sa lahat. Hindi ako pwedeng malunod. Yun ang mga fear mo, ano? Meron kang mga mukhang umaatake yung anxiety mo. Bored, some of you, nabobored ka. Gusto mong umuwi kung nasa OFW ka. Kung nasa Pilipinas ka naman, I think meron kang inaantay. Okay? Kung nasa ibang bansa ka na, maaring meron kang inaantay na something, pag-angat, pag-alis, pag-travel. Okay? Or court case, any kind, barangay, o ano man yan, pag-asikaso. Pero I think hindi naman ito masyadong problem pagdating sa'yo. Okay? You're in pain. You're in pain. Wala akong nakikitang Grabe yung pag-overthink mo. May mga umiiyak sa inyo. Okay, you're in pain. Sa tingin ko, huwag kayo magpadalas kasi para itong January na dapat masaya kayo mga boss ko. Okay? Please, pilitin nyo maging masaya itong January na ito. At dapat mga magpamanispelians, last calling po tayo itong December. Okay? Masyado kang nag-iisip talaga ngayon. Grabe yung pag-overthink mo. Ay, hindi ko gusto yung mga ganyan na yan. Bakit? Bakit grabe kayo mag-overthink? Na alam nyo, kung ganyan kayo, ma-attract ninyo yung mga negative. Totoo yan. Kung matigas ang ulo niyo, especially yung mga naalagaan ko, nako. Kung gusto nyo matulad sa iba, yung mga positive na, ano, positive na story or nangyari sa kanila. Kasi sumusunod sila eh. Pag sinabi kong wag mo na mag-isip ng mga negative, relax ka lang, talagang natutulungan sila. Alam niyo yung mga gustong-gusto kong tulungan, kahit tinatarayan ko na, talagang pinipilit nilang tulungan ko sila eh. Nakikiusap talaga sila, no? Minsan kasi tinetest ko talaga yung client ko kung hanggang saan yung patient nila. Oo. Pag lumampas sila sa pagsusuri ko, ay nako, sabi ko, parang deserve to ng tao na ito na tulungan talaga. Okay? Okay. Minamanifest mo. Gusto mo talagang i-win back din siya. So, yung energy na ngayon ng kanina yung person mo, sa tingin ko naman, kayo pa rin. Kayo at kayo. Okay? Yun ang nakikita natin. Parang ano kasi, meron siyang realizations at ikaw din meron kang realizations. Seloso at selosa kayong pareho. Okay? Meron siyang tutuparin na pangako. Bisita, may taong pupunta sa'yo, I guess. Okay, tingnan natin. Tingnan natin kung ano pa yung lalabas na cards. Magpalit tayo. Tingnan natin dito. Okay. Ano yung Nine of Swords na ito? Ano yung blessings? Sana may blessings kaming aasahan bukas or mamaya. Okay. Bismillah. Queen of Wands. Okay. Okay. Kailangan mong magnilay-nilay, mag-relax. Masyado kang stress. Tingin ko kahit nasa bahay ka, may makakatanggap ka ng tawag. Or kung yung trabaho mo nasa bahay, work from home ka, I think parang warm, ano, maganda yung kapaligiran mo, kahit papaano, kahit stress ka, tinutulungan ka ng universe or yung spirit guide mo. Okay? Three of Swords. Ano yung Three of Swords natin? The Justice. Okay. Aha. May mga red flag dito sa relasyon ninyo, pero you keep ignoring it, diba? Ah, English yun. Grabe siya. <laughs> Ay, nako, kaloka. Pero hindi tayo expert, ah. Hindi tayo expert. Bobo tayo dyan. Okay. Meron ako nakikita dito. Meron mga red flag na nakikita mo. Okay. You're in pain talaga. The Justice. Mukhang nahuli mo siya na cheating kasi 3. Okay? Nahuli mo siya. Sakit nun. Grabe. Wala nang masasakit pa yung mamamatahan mo na nag-cheat talaga siya. Okay? So, nagkaroon ka ng anxiety sa pag-cheat niya. Four of Swords. Ano yung Four of Swords na ito? Please, bigyan niyo po kami ng magandang reading. Hangman. Okay. Na-stuck ka sa gitna. Na-stuck ka sa isang sitwasyon na parang takot kang gumawa ng move. Okay? Takot ka sa isang bagay na parang hindi mo alam kung anong kalalabasan ng mga desisyon mo. Okay? I guess itong person na ito biglang nawala, ginost ka. Possible ikaw ang nag-ghost, possible ikaw ang nag-block, possible siya yung nag-block. Okay? But I think may magbabalikan eh. Kasi still positive pa rin tayo sa mga nakikita natin ngayon. The Chariot. Ano yung The Chariot na ito? Four of, I think four of, ano to, fish. Cute, ano? May tinitingnan siya. So, alam niya kung ano pala yung gagawin sa'yo. Alam niya yung kiliti mo, alam niya kung anong choices niya. Okay? Mukhang pinipili ka over the third party. Yan. Willing to magbago. Okay? Ikaw yung pinipili niya. Sana si sense ko na parang, teka lang, paano ko naman tong iiwan? Kasi mas matagal kami dito. Okay? Possible ikaw ang third party. Okay? Hindi naman po lahat ng third party ay masama. Possible nanonood ka, ikaw ang third party. Mukhang alam niyang na-hurt ka sa asawa, okay? Na-hurt ka sa first wife o hindi ko alam kung pang ilan ka. But nakikita niya na parang nasasaktan ka niya. Okay? Yan. Still, ikaw yung ano eh, mahal ka. Mahal. Sana yun ang isipin mo. Malaki yung pagmamahal niya pa rin sa'yo. Hindi ka niya pinapabayaan. Yan. Hindi siya ganun ka, ano eh, kasalbahe na pababayaan ka na lang. Okay? So, tingnan natin. Hindi pa rin lumabas yung financial. Malay mo, ano yung financial natin? Anong aasahan natin bukas? Okay.
Okay. Bisita, pag-alis, new chapter, new beginning. Okay. Marami kang idea. Maaring sa trabaho mo yan. Ano ka eh, grabe kang magplano, organize, parang ganun ka. Okay, dapat nakaplano lahat. Yung sasabihin nila masyadong perfectionist, magaling ka. Okay, magiging busy ka, mukhang may travel, may uutos sa'yo yung boss mo or may project. Yan, possible. Nagbebenta ka ba ng lupa? Or possible racket mo lang yan? Yan, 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 yan. Okay? Magiging busy-busy ka. Okay? Anong ibig sabihin ng busy? Even, ibig sabihin, yung career mo mukhang magiging okay dahil sa magiging busy ka nga talaga, oh. Maraming nakapaligid sa'yo ngayon na magbibigay sa'yo ng atensyon. Spotlight ka ngayon, okay? Magiging maganda raw ang araw mo, okay? So, full of blessings. Natutuwa ka, marami kang bibilangin na something. Bibili ka ng something na gusto mo. Okay? May na-sense din ako na parang kinukumpleto mo yung bahay mo. Hindi ko na alam kung nagpapagawa ka ng bahay or ano. Pero sa nakikita ko ngayon, mukhang inaayos mo yung bahay mo. Okay? Anyway, sa pag-ayos pala ng bahay, please, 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 kung gusto niyo yung swerte ng 2024, mag-general cleaning na po tayo. Okay? Mag-general cleaning na po tayo and then mag-avail na po kayo ng pang-cleanse. Okay? Maganda po ito, pang-cleanse ninyo yan sa bahay bago mag-2024 para akitin natin yung mga swerte. Yung money bowl, lahat meron na po. Mag-order na po kayo. Okay? Ayusin natin, linisin natin ang ating bahay. So, dito po kayo mag-message kung gusto nyo pong magpa-reading sa akin. Meron po tayong Miley Tarot Facebook account. In-upload po yan ng August 3, 791 ang kanyang react. Ito po ang aking cover, June 4, 489. Okay? Magbasa lang tayo dito. Magpapasalamat sa atin. Maraming maraming salamat, ma'am, sa lahat ng naitulong mo sa akin. Hindi ko rin po mababayaran lahat ng naitulong mo sa akin. O kahit nagbayad po ako, ma'am, minsan po nahihiya po ako sa inyo kasi po parang hindi po sapat ang binayad na sa laki ng balik sa akin. Nabawi ko po kaagad ang pinangbayad ko sa inyo, ma'am. Ang laki po talaga ng tulong mo sa akin, ma'am.
Sana po ay dumating ang panahon na magkikita tayo. Ang laki po talaga ng tiwala ko. Hindi ko po expected na talagang may mga tao palang ganito. Sa totoo lang, ma'am, sumugal po ako, wala po akong idea kung ano po yung mga maaring pwedeng mangyari sa akin. Ang gusto ko lang mabago ang buhay ko at ang aking asawa ay magtino sana. Talagang, dininggin ng Diyos sa akin. Halos 8 taon na din ako nagsasuffer sa aking partner. Maraming maraming salamat, ma'am. Worth it ang aking paglapit sa inyo. God bless you, ma'am. Legit 100%. I love you, ma'am. Excited po akong makita ka in person. Okay, maraming salamat po sa mga gusto niyong tulong ko. Sure, wala pong problema. Pero sa mga hindi pa po ako kilala, sa mga bago po dito, wag niyo muna po akong i-message. Kilalanin niyo muna po ako. Kasi may mga nagpapareading sa akin na hindi nila alam kung sino ako, ano yung kakayanan ko. Basta gusto lang nilang magpa-reading. So please, hindi ko po yung tinatanggap, ano. Ayoko po ng gano'n. Na, minsan, mas maganda kasi mga boss ko, mga madam ko, kilala ninyo yung kausap ninyo. Okay? At yung mga maarte dyan, huwag na kayong mag-message sa akin. Kung maarte kayo, nakakabwisit kasi. Okay? So, kung hindi naman kayo desidido sa mga gusto ninyo, kami po ay tumutulong. Kung sino ako, kami po ay tumutulong sa taong person nyo na spell. Kaya natin yan pabalikin, kaya natin paayusin ang inyong relasyon. Sa mga nag-cheat, third party, ipaglaban ninyo. Kung gusto niyo ipaglaban yung person ninyo, tumutulong po kami. Sa mga gustong magkapera, maging swerte sa pera, tumutulong po kami. But again, transparent po akong tao, hindi po ako Diyos. Sinasabi ko po talaga ito sa inyo na ako ay tao lamang. Sugal pa rin po ito. Well, thank you sa lahat ng nagtitiwala sa akin. Marami na tayong natulungan. Bumabalik-balik sila. Okay? Mas gusto ko kasi talaga tulungan yung mga taong gustong-gustong mabago ang buhay nila. Okay? Maraming salamat. Kahit tao lang po ako, I do my best para matulungan po kayong lahat. Ingat po kayo, naway siksig liglig itong araw na ito para sa inyong lahat, sa atin lahat. Climb this reading. Bye-bye.